Hello, mga ka-cervix. So meron tayong pasyente ngayon. Yung nakita nyo na laboratory sa CBC, complete blood count, ay sa kanya yon. So kung makikita nyo doon is mababa po yung result ng kanya pong CBC. Hemoglobin niya, hematocrit is bagsak, as in. Kasi 106, mababa po yun. Ang pinaka-normal po kasi is 115 pataas. Normal po yung hemoglobin. Ito po ay kanyang panlimang pagbubuntis na. Nung kanya pong pangatlong pagbubuntis, dinugo po siya, tapos nasalinan ka ng dugo, di ba?
Opo.
So, si Ining po is i-refer po natin siya sa hospital kasi po hindi po siya pwede dito manganak kasi may history po siya ng postpartum bleeding. So, dinugo siya, tapos nasalinan pa siya ng one bag of blood. Tama? Pag ganun po mga case na meron na po siyang history at makikita nyo rin sa laboratory niya na anemic talaga siya, hindi po natin pwedeng i-accommodate si buntis at kailangan natin siya i-refer sa hospital at sa doktor. Ano? Kailangan sa hospital ka manganak kasi in case, pwede uling maulit yung nangyari sa'yo before. So, nung pang-apat is nakaswerte ka at hindi naulit at hindi ka dinugo, pwedeng sa panglima, ganun pa din kasi anemic ka din ngayon.
Opo.
So, better na dapat sa hospital manganak ka. Magpa-check up ka para mas ma-assess ka nila at kung anong sabihin sa'yo, di yun ang mga susunod mo mga instruction. Ano? Magpa-check up, huwag ang hindi. Huwag sa bahay manganganak ha, Delikado.
Opo.
Kasi pag dinugo ang nanay, pwede po yung ikawala ng kanyang buhay. Okay?